Hey guys! Good evening po sa inyong lahat. So now, finally, I'm here sa aking kubo, guys. Sa wakas, madami pong nagre-request na kamusta na ba yung kubo? Ayan, ito na po yung kubo, guys. <laughs> Bumalik na po ako dito. Ayan, nakauwi kasi ako dito sa amin. So kaya dito ako matulog sa kubo. Malakas po yung hangin dito. Ayan. Wow! Napakaganda ng hangin. Fresh na fresh. At saka napakaganda din ng ano guys, ng buwan. Ayan, oh. Bilog ang buwan, guys. Ayan, tignan niyo po yung guys, oh. Ang ganda, di ba? Tapos malakas yung hangin dito ngayon sa kubo. I'm with Tweety. As always, kapag pumunta ako dito sa kubo, palagi siyang sumasama. Tweety! Say hi to the vlog. Wow, humiga siya guys kasi paborito niya yung mahangin. Oh, ayun guys, napakasarap ng aking tulog ngayon kasi sobrang hangin dito. And saka let's see kung ano yung makikita natin sa umaga. Kasi for sure, sana walang makakapal na ulap para makapag timelapse tayo sa sunrise. So, kita-kits tomorrow guys. Bye-bye!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Good morning guys! So ayun, malamig na umaga po ngayon dito sa tuktok ng bundok. Yeah. Bangon na ta guys. So yan, ganda ng view ngayon dito guys. Dito ako natulog no, sa ibabaw. Kumbaga dito sa may malamig na area. Titi, titi, titi. Kasama ko si Tweety dito guys. Tweety, say hi to the vlog. Per, sikan. Sikan. Kasama siya natulog dito. And gusto kasi ni Tweety na malamig ba. So kaya paborito niya talaga dito. Pag akyat ko dito kagabi, naku po, umakyat din si Tweety guys kasi gusto niya talaga matulog dito sa tuktok ng bundok. Yan. Grabe, sobrang lamig ngayon dito guys sa tuktok ng bundok. Nakikita niyo naman yung mahangin dyan. Mahangin na mahangin, preskong hangin. So ngayon, pagkain ako ng aking mga alagang manok guys. But before that, ipakita ko muna po sa inyo yung sunrise.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Hi guys!
Ayan, gutom na gutom na po yung aking manok guys. Tutis! Ali! Ayan, pakainin ko muna yung mga manok. Kasi gutom na gutom sila guys. Ano? Ano, sobrang gutom na nila at saka malalaki-laki na din sila. Konti. <laughs> Ayan, ito yung view ko sa likod guys. Ito kasi yung pinakain ni mama. Oh. So meron daw siyang iniwan dito eh. Saan ba kaya? Saan kaya nilagay ni mama no? Basta meron daw siyang iniwan dito na pagkain. Hindi daw yung... Pero hindi ko alam kung saan ba niya nilagay. So, ito na lang. Nakabili kasi ako ng pagkain ng manok ito. Para maka din sila ba, maka try din sila ng scramble <laughs> egg. <laughs> So tara, let's go guys. Punta natin yung manok. Oh, pambihira. Hindi pala masyado nagpakita yung ating guys, araw. Nag timelapse pa naman ako. Madami-dami pa rin nakalabas. Tapos titignan natin kung may itlog ba. Kasi kung wala, ala. Agay.
Life lessons come one in a dozen. The
Ayan guys, maghuli tayo ng isa dito kasi magtibuok. Magtibuok po kami ng manok. Ayan. Ano ba yung ano, ito. Ito siya. O ano ba? Kasi yung iba maliliit pa eh. So meron namang malalaki. Ayan. Ayan, matanda na yan oh. Matigas na yung kanyang laman. So ito. Ito naman, Ayun na lang oh. Iyon na lang oh, isa. Pero sayang. Ayun guys, bale nakahuli na po ako ng manok. Isa. Yan, punta muna tayo dito sa likod guys. Titingin tayo kung may bunga ba, ay may ay, titi. May laman ba yung kamote ba? Magkuha muna ako ng bolo eh. Or, ay ito. Titingnan natin kung may laman ba yung kamote guys. Kasi masarap po magtanok ng kamote ba. Magnilagang kamote. Alam nyo kasi yung kamote dun sa city na ako napakamahal. Sobrang mahal guys. Yun, oh, yung dragon fruit na mamulaklak na din oh. Ayan. Tapos uhaw na uhaw yung mga manok. So dire tete. Tingnan natin kung meron bang itlog. So wala nang itlog. So dire ba? Te. Nandito banda merong bungang Tete. Shh. Nandito banda guys, may bunga oh. Dalawang bunga. Tapos meron pa naman bunga doon oh. Bali apat patapan to. Yan oh. Kaso ano pa siya guys, bulaklak. Bulaklak pa siya oh. Pati yung sa kabila. Pero ang porterya natin dito ngayon, itong kamote. Sana mayroong bunga guys. Hi. Mayroong laman. Para makaantay ba? Nilagang kamote.
Meron siyang laman guys, kaso maliliit pa ito, pag gano, pag ganito pa kalaki ba. Tapos matigas yung lupa. So siguro by next month ko na lang ito huhukayin dito, no? Maghukay ako ng laman ng kamote. Ayan, so uwi na ako dun sa amin guys. Kasi mainit na din. At saka yan, maganda ang ano ngayon dito sa umaga. Maganda yung view. Yan. Sayang, ang tagal sumibol yung araw. Kanina kasi kanina mga alas 5 talaga on top. An siya, bali merong makakapal na ulap, so kaya natabunan. So ewan ko kung nakunan ba ng time lapse. Kasi ngayon lang talaga sumibol yung araw. Ang ganda ng hangin, preskong preskong hangin, sariwang sariwa. Ang ganda-ganda guys, malamig na malamig. Kasi alam niyo naman ngayon, it's September na po guys. Kaya malamig na malamig na po talaga. Shh, Shh. Talaga kagabi. Pati si Tweety din. Grabe yung tulog ni Tweety guys. Alam nyo, pumasok pa si Tweety sa loob ng aking kumot kasi napakalamig talaga. Gawas na. Gawas. Saman. Saman, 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 saman. Kamote? Gigutom na ni si Tweety guys ba? Nagutom na ito si Tweety. So kaya bababa na kami dun sa bahay para kakain na siya ng kanyang almusal kasi nagugutom na yung alaga kong aso, si Tweety. Yan.
But one day I'll be yours again.
Magtupi pa pala ako ng aming higaan dito. <laughs> Ayan o. Nandiyan sila. Tutupiin ko muna ito bago aalis kasi mamaya mabalik na naman ako sa city guys. So magtupi muna ako. Aral ka tuti kay mulog suram sad ko.
Always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Tara, let's go. Oh, di ka magkugos eh. Nga pakugos. Nga pakugos. Gi pakugos. Pakugos. Ano po na doon? Oh.
Dala ko ng nito. Dala kasi ako ng native chicken tute. Gusto eh. Payat lang siya guys, payat. Sapa sa. Titignan natin dito kung mayroon bang bunga. Ay, mayroon bang hinog itong papaya. Ah, mahinog pala siya oh. Mahinog siya guys. Ah, kaso yung pagkahinog niya ahat. So pangit yung pagkahinog ng papaya. So, tara guys, punta na tayo dun sa baba. Titi. Dala tag manok titi. Dili, dili, dili. Guys. Alam nyo guys, dyan sa kabila oh. Dyan sa kabilang bundok. Ayun, nakikita nyo yun dyan. Dyan banda. Merong andyan, kuweba, tapos merong kabaong. No, nakakatakot no. <laughs> May kabaong dyan banda guys. Ano pa, para makita nga dito yung kuweba na may kabaong. Wait ah, i-zoom ko guys ha. Ayun oh, yung kuweba na yun guys. Sa loob niyan, may kabaong dyan. Bali, mga sinaunang tao. Kasi yung kabaong ay kahoy. Kahoy guys. Tapos, marami, ay meron din yung andyan guys. Yung magsindi ng kandila. Diyan sila magsindi ng kandila. At sinasabi-sabi na yan dati na andaw, bali, gawing tourist spot. But wala namang ano, walang nangyari. Kasi hindi naman tinuloy. Pero maganda talaga yan guys, may kabaong, makikita mo pa yung mga buto, ayan oh. Baka mayroong makadiscover dito ba sa ay makapanood ng aking vlog, no? Magkuha sila ng sample. Kasi diyan talaga guys. Nung pagpunta ko dyan, pumupunta kasi ako dyan guys. Tumitingin-tingin. Yung nakita ko ay tatlong kabaong yun. Tapos may mga buto talaga. Buto ng tao. Siguro ko guys, ay siguro yung mga sinaunang tao ang nakalibing dyan.
Kasi nagtanong ako sa kanila ni nanay, hindi nila din alam kung sino ba yung taong nakalibing dyan. Sobrang tagal na siguro niyan, guys, no? Siguro panahon pa yan ng pagpunta ng Hapon at saka Amerikano dito. Pero sa tingin ko naman parang Amerikano, guys, kasi napakalaki ng kabaong. Sobrang taas. Matatangkad na tao ang andyan nilagay. So ayan guys, ito muna yung aking vlog for today. So thank you so much guys for your watching. And kita-kits po sa next vlog kasi magkatay po kami ng manok. So see you guys in my next vlog. Bye bye. Ingat.